Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Oppo A5s. Ang problema nito ay yung kanyang charging pin. Ayaw niyang mag-charge. Kung hindi mo siya igagalaw, ayan o. Kailangan mo pa siyang galaw-galawin para makahanap ng tiyempo para mag-charge. Kaya ang gagawin natin, magpapalit tayo ng, ayan o. Ayan. Kailangan mo pang galawin yung itong charger para gumana siya. Kaya ang gagawin natin, papalit tayo ng charging board.
What did you say, nigga?
Dito, bubuksan nyo yan, back cover, para matanggal nyo yung tornilyo dun sa cover nung charging board niya. Para, ayan mga kabutingting, iangat natin. Ayan o. Dito pag-aangat, huwag pa ganyan, pag ganito. Kasi yung flex nitong fingerprint nandito. Ayan o.
Wala kaming pakialam!
Para hindi siya mahila. Ayan, iangat natin. Tapos tabi natin. Ngayon magbabaklas kayo ng mga tornilyo. Ito. At iaangat natin yung itong middle, yung side cover niya. Iangat natin yung side cover niya. Kaya tanggalin natin yung mga tornilyo. Pati dito, buo kasi yan eh, yung cover na yan. Para naiangat natin mabuti. Kaya tatanggalin natin lahat yung mga tornilyo. Yan. Dito na tayo. Tanggalin natin yung mga tornilyo para yan.
Daming tornilyo to. Check lang natin eh, meron pa isa. Ayan, tanggal na rin to. Oh. Ngayon, bago nyo tanggalin yung tornilyo, ay bago nyo tanggalin yung side cover niya, kailangan tanggalin nyo yung kanyang SIM tray. Ayan, tanggalin natin mga kabutingting yung kanyang SIM tray. Ayan. Ayan. Tapos, dito, ayan. Para, ayan o. Ngayon, dito tayo. Iangat nyo muna yung battery pag magtatanggal kayo ng mga tornilyo kasi dito. Ito yung papalitan natin eh. Ito. Para hindi siya mag-ground. Yan, iangat natin mga kabutingting. Ayan o. Ito yung kanyang charging board. Bali, na-repair na rin to eh. Iangat nyo to. Ito. Ayan. Dito yun. Ayan. Ito yung papalitan natin. Tanggalin natin. Ngayon, ito yung ipapalit natin. Ayan o. Parehas siya. Ayan. Ito. Ayan o. Tatanggalin nyo lang tong rubber na to. Ayan. Ililipat nyo lang siya sa kabila. Dito. Pag ganyan. Ayan. Tapos yung ito sa antena, ililipat nyo lang din.
2 hours later.
Ayan mga kabutingting, ngayon, bubuhin na natin siya. Kabit na natin. Ayan. Ayan. Tapos kakabit na natin yung mga tornilyo na tinanggal natin kanina. Ayan.
Pagka naikabit natin to, bago natin ikabit yung back cover, pakikita ko sa inyo na nagcha-charge na siya. Pinalitan natin dito ay charging board. Ayan, konti na lang. Ayan mga kabutingting, ay charge natin. Ayun oh. Ayan oh, nagcha-charge na siya. Kahit hindi mo na siya, kahit galaw-galawin mo siya, hindi siya nawawala. Kanina, gagalaw-galawin mo siya para humanap, para mag-charge, saka daw ang tagal mag-charge eh. Ayan oh. Okay na. Kaya ngayon, ang gagawin natin, ipipix na natin siya. Lalagyan natin ng adhesive paikot. Ayan, tapos, patutuyuin natin ng kalahating oras. Ayan. Para magamit na ang may-ari. Ayan, dikitan natin mga kabutingting. Paikot. Ayan, tapos lalagyan natin siya mamaya ng tape. Kalahating oras natin siyang patutuyuin. Ayan mga kabutingting, ikabit muna natin yung flex ng ating fingerprint. Tapos, ayan, sa harap. Iunahin nyo muna sa harap na ganyan. Ayan. Ayan. Tutunog yan eh pagka lumapat eh. Ayan. Ayan o. Ayan. Ibig sabihin, nakalapat na yan pagka ganyan tumunog. Ayan. Ayan o. Ayan. Lalagyan natin siya ngayon ng tape kalahating oras. Ayan mga kabutingting, lagyan natin na siya ng tape. Ayan. Kalahating oras ang intay natin.
Para matuyo siya. At habang inaantay natin, i-charge na natin yan. Yan. Kalahating oras. Pero ito okay na to. 101%. Kasi napalitan na natin siya ng charging board eh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Ayan mga kabutingting oh. Okay na. Kahit galaw-galaw mo siya, hindi na siya namamatay. Okay na. Magagamit na ng may-ari. Ayan. Kahit isindi natin yan. Okay na yan. Ayan oh.